Happy New Year, everyone! And here we are again para i-explain ang ating mga handa. For this New Year, eto lang po ang binili ko na mga prutas. So, mag-start muna tayo kasi meron na ako mga prutas sa taas yan. Kumpleto sila. Oo. Painting, hindi mawawala at hindi gugulong ang swerte. Nakapix lang sa'yo. Dito naman sa painting, kaya ito ay nandito sa center, ito ay reflection. So whatever na gawin natin na pagsisikap, na magagandang bagay, it will double. Kaya dapat nagre-reflect, nagdodoble ang lahat ng swerte. Next ay pinya. Ang pinya ay para buksan ang ating mga mata, ang mga pinto para sa panibagong opportunity na ating makikita. At syempre, nandito ang mag-asawa kasi dapat talagang patatagin ang pagsasamahan ng mag-asawa. Yan kasi ang magdadala ng maraming swerte sa pamilya. Tandaan nyo, kapag buo ang pamilya, mas swerte dahil nagtutulungan. And then, eto, palaging masaya. At syempre, si Buddha para magbigay ng maraming biyaya sa atin. Meron din tayong mga ampaw na may laman pera na hindi nyo nakikita. Eto naman yung mga pera natin na nilalagay natin sa investment. And bakit po saging? Kasi ang saging ay sasalo ng lahat ng swerte na ating matatanggap. Ng mga sinisimbolo naman niya ng mga greens kasi green is money. And here is sweet na mga candies para naman din maging maganda ang daloy ng ating swerte. And then meron tayong puto kasi ang puto, di ba, maliit lang yan at kapag naluto ay umaalsa siya. So ganon. Bawat maliit natin na effort ay mas malaki ang katumbas or babalik sa atin. Spaghetti para sa sweet at mahabang pasensya, pagmamahalan, at pagbibigayan. At syempre, ang ating buko salad with fruits, o, di ba? Para din pampatamis ng ating samahan. With kani salad para sa healthy life natin. At ang tikoy pang-attract, pang-magnet ng swerte. Ang kaldereta naman ay para naman sa, tandaan nyo, ang ating mga ulam ngayon, baboy, kaldereta, manok, at saka manok. Tsaka may beef din tayo sa spaghetti. Ibig sabihin, hindi tayo kukulangin. Meron din tayong kani or alimango dito sa ating kani salad. Plus lumpia, meron niyang pork. O, diba? Kompleto ang ating handa. Plus, huwag kalilimutan ang paborito ni Bunso, ang wine.
Ang wine ay sumisimbolo ng pagse-celebrate or tagumpay. Kaya sa 2024, ito ay kiklaim na natin na isang masagana at matagumpay na taon para sa ating lahat. Isang maligayang Pasko at manigong bagong taon po sa ating lahat. Cheers!